Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Ito ang programang Angkla at ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship, upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Nagbabala ang medical authorities ng Pilipinas itong Martes, June three, ng isang nakaambang na public health emergency dahil sa pagtaas ng kaso ng H I V o ang Human Immunodeficiency Virus ngayong taon, kung saan partikular na apektado ay mga kabataang lalaki. Ayon sa datos ng Kagawaran ng Kalusugan, may average na fifty-seven na bagong kaso ng H I V, ang pinakamataas sa buong mundo, ang naitatala kada araw sa bansa na may one hundred seventeen na milyong populasyon sa unang tatlong buwan mula January hanggang March ng twenty twenty-five, isang pagtaas ng fifty percent kumpara noong nakaraang taon at nakapagtala rin ito ng five hundred percent na pagtaas ng mga kaso sa hanay ng kabataang Pilipino. Tayo na ngayon ang may pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso dito sa Western Pacific Region, ayon sa kalihim ng Kagawaran ng Kalusugan o D O H. Ang nakakatakot, nakakabahala at nakakaalarma ay marami sa mga bagong kaso ay mula sa ating kabataan. Dagdag pa ng kalihim, makabubuti para sa atin na magdeklara ng National Public Health Emergency, isang pambansang emergency para sa H I V, upang mapakilos ang buong lipunan at ang buong pamahalaan sa pagtulong sa kampanyang ito na pababain ang bilang ng mga bagong kaso ng H I V. Sa ilalim ng batas ng Pilipinas, maaring magdeklara ng health emergency ang Pangulo kung ang isang epidemya ay nagbabanta sa pambansang seguridad. Ang huling pagkakataong ginawa ito ay noong nagsimula ang COVID nineteen pandemic noong twenty twenty. Ayon sa Department of Health, fifty-five percent lamang ng mga taong may H I V sa Pilipinas ang na-diagnose at sixty-five percent lamang ng mga na-diagnose ang kasalukuyang sumasailalim sa life-saving antiretroviral therapy. Ayon sa Kagawaran ng Kalusugan, ninety-five percent ng mga bagong naitalang kaso ay mga lalaki, kung saan thirty-three percent ay nasa edad na fifteen hanggang twenty-four at forty-seven percent ay nasa edad na twenty-five hanggang thirty-four. Hindi pinaliwanag ng pamahalaan ang mga dahilan sa likod ng pagtaas ng mga kaso na anilay nagbigay hadlang sa mga pagsisikap ng gobyerno na makamit ang pangdaigdigang layunin na itinakda ng kampanya ng United Nations para wakasan ang AIDS epidemic pagsapit ng twenty thirty.
Nanatiling pangunahing paraan ng pagkalat ng H I V ay ang pakikipagtalik, kung saan karamihan sa mga kaso mula pa noong two thousand seven ay naiugnay sa mga kalalakihang nakikipagtalik sa kapwa lalaki. Tumaas ang bilang ng mga kaso ng H I V sa Pilipinas simula twenty twenty-one at tinatayang aabot sa two hundred fifty-two thousand eight hundred ang mga taong nabubuhay na may H I V sa bansa pagsapit ng katapusan ng taong ito ng twenty twenty-five. Ayon sa pinakabagong datos, mayroong one hundred forty-eight thousand eight hundred thirty-one na kaso ng H I V na naitala sa buong bansa mula nineteen eighty-four hanggang Marso ng taong ito. Kabuang five thousand one hundred one na kaso ang naitala sa unang quarter ng taong ito, mas mataas kaysa sa three thousand four hundred nine na naitala sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Pahayag ng kalihim, kung hindi natin mapipigilan ang pagdami ng mga kaso ng H I V, maaari tayong umabot sa mahigit four hundred thousand na katao na nabubuhay na may H I V. Isang twelve-year-old na bata mula sa Palawan ang ngayon ang pinakabatang naitalang Pilipino na nagpositibo sa H I V ayon sa Department of Health, na nagbabala sa malaking pagtaas ng mga kaso ng impeksyon sa hanay ng Gen Z. Ipinaliwanag ng kalihim ng D O H na ang mga mas nakababatang individual ay mas nagiging experimental sa kanilang mga ginagawa at mas lantad sa paggamit ng internet. Dagdag pa ng kalihim, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Education kung paano matutugunan ang pagkalat ng H I V sa hanay ng kabataan. Kailangan nating turuan ang ating kabataan ayon sa kalihim. Ayon sa D O H, ang pangunahing age group ng mga Pilipinong may H I V noon ay nasa edad thirty-five hanggang forty-nine noong unang bahagi ng two thousands. Ngunit ngayon, ito ay lumipat na sa mga nasa edad twenty-five hanggang thirty-four at kamakailan lamang ay sa mga kabataang nasa kanilang teenage years at early twenties, ang henerasyong karaniwang iniuugnay sa madaling access sa internet, impormasyon at mas liberal na pananaw kumpara sa mas konserbatibong mga naunang henerasyon sa kanila. As of twenty twenty-four, mayroon ng mahigit two hundred fifteen thousand na kilalang kaso ng H I V. Ayon sa Executive Director ng Philippine National AIDS Council, bagamat maraming salik ang nag-aambag sa pagtaas ng risky behavior o mapanganib na gawi, malaki ang naging impluwensya ng malawakang paggamit ng social media ng mga kabataan. Dahil sa social media, mas madali nang makakuha sila ng mga sexual partner. Isang pindot lang, pwede nang makakuha ng mga partner lalo't merong mga application na tinatawag for specific groups tulad ng M S M.
Ang Gen Z at ang henerasyon pagkatapos nila ay humaharap sa magkakapatong na krisis ng kakulangan sa akses sa impormasyon tungkol sa H I V. At dahil kakaunti na lamang ang mga palabas sa pelikula at telebisyon na nagpapakita ng mga karakter na nabubuhay na may o humaharap sa H I V, hindi nakatatanggap ng sapat na kaalaman ang mga henerasyong ito. Sa panahong napakahalaga ng impormasyon habang tayo ay nasa kritikal na yugto ng nagpapatuloy na epidemya. Ang Gen Z o ang isinilang pagkatapos ng nineteen ninety-six, ang unang henerasyong lumaki na hindi itinuturing ang H I V bilang isang nakamamatay na sakit. Ang unang epektibong therapy laban sa H I V ay naging malawakang available lamang noong nineteen ninety-seven. Ang Gen Z, sila ay bata, walang takot at hindi handa. Ngayon, sila na ang nasa sentro ng pinakamabilis na pagtaas ng mga kaso ng H I V sa Western Pacific. Maraming mga kabataan ngayon ang kulang sa kaalaman tungkol sa kasaysayan ng H I V. Hindi nila naranasan ang panahon ng mainit na debate tungkol dito. Sa paglipas ng panahon, napansin natin na unti-unting nababawasan ang pangkahalatang kaalaman o general understanding ng mga tao, lalo na ang mga Gen Z, tungkol sa H I V AIDS. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga gamot pangontra at mga opsyon sa paggamot, o marahil dahil nga mayroon na ito, marahil nagkakaroon ng maling pakiramdam ng seguridad ang ilang miyembro ng Gen Z at hindi na nila tinitingnan ang H I V bilang isang seryosong bagay. Halimbawa, ang isang diagnosis ng herpes ay maaring mas ikabahala pa nila kaysa sa H I V. Ang edukasyon tungkol sa preventive screenings at treatment ang susi upang mapanatiling malusog ang henerasyon ng Gen Z. Pero paano natin maaabot ang kanilang henerasyon? Ito ang henerasyon ng social media. Yung mga natutong mag-snap o mag-tweet bago pa man sila matutong maglakad. Isang pag-aaral ang nagsabi na seventy-three percent ng Gen Z ay aktibong gumagamit ng Instagram, Snapchat at YouTube. Bagamat ang mga messaging sa social media ay kadalasang fun and light, hindi nito dapat itago ang katotohanan na seryoso pa rin ang diagnosis ng H I V. Naway magdala ng mas maraming edukasyon at kamalayan, ng mas maraming pagsusuri at ang mga taong high risk ay magpatingin ng maaga para sa tamang pangangalaga sa halip na maghintay at umasa na lang sa tsansa o kapalaran. Kahit pa unti-unti nang nawawala ang atensyon, nananatili pa rin ang H I V at patuloy pa rin ang naitatalang mga kaso mula edad thirteen hanggang thirty-four. Kaya't mayroon isang malungkot at mabigat na bagyo ang nagbabanta na kailangan ng pagtataya at paghahanda.
Kung hindi natin kakausapin ang Gen Z tungkol sa H I V sa isang bagong paraan, inilalagay natin ang ating sariling lipunan sa panganib ng isang malawak at pangmatagalang pagkabigo sa pampublikong kalusugan. Ang mga makabagong lunas at kaalaman ay nagligtas ng maraming buhay at nararapat lamang na ipagdiwang. Ngunit hindi rin maikakaila na may mga hindi inaasahang epekto ang mga pag-unlad na ito, sapagkat halos nawawala na ang H I V sa usaping pangkalusugan sa publiko. Hindi maikakaila na patuloy na lumalakas ang stigma o panlilibak sa mga taong may H I V habang unti-unti namang nababawasan ang edukasyon ukol dito. Bilang resulta, ang Gen Z ay naiulat na may pinakamababang antas ng kaalaman tungkol sa H I V mula nang ito ay unang matuklasan. Ang kakulangan ng edukasyon at pangunawa ng Gen Z tungkol sa H I V ay hindi basta-basta lumitaw o hindi rin ito umiiral ng hiwalay sa mga mas malawak na konteksto. May mas malaking trend na nagaganap. Hindi hiwa-hiwalay ang mga isyong ito, kaya mahalagang matukoy ang mga pangunahing salik na nagdala sa atin sa kasalukuyang kalagayan. Una, ang pagbibigay ng atensyon at paglahok sa masiglang adbokasiya ukol sa H I V ay hindi na kasing lakas o kasing sigla tulad ng dati. Para sa marami, tila isa na lamang lumang sakit ang H I V. Wala nang mga istasyon ng telebisyon na nagbabalita ng mga kilos protesta o ng iba pang pagkilos tungkol sa H I V. Halos wala na ring makatotohanang representasyon ng mga karakter na nabubuhay na may H I V sa pop culture o sa mainstream media. Isa itong nagbabadyang krisis o public health nightmare. Para sa Gen Z, ang kakulangan sa diskurso, visibility, adbokasiya, pondo at pananaliksik ay madaling mauwi sa mas mataas na bilang ng mga kaso ng H I V at muling pag-usbong ng stigma at maling impormasyon ukol dito. Ang pagsusuri at paggamot para sa H I V ay nangangailangan ng sapat na kaalaman. Gayunpaman, maaring may maling pananaw ang Gen Z tungkol sa H I V sa iba't ibang paraan. Halimbawa, kung ang mga kabataan ngayon ay tinitingnan na lamang ang H I V bilang isang karaniwang chronic condition, maaring hindi nila lubos na naunawaan ang kahalagahan ng pagsunod sa regular treatment, o di kaya'y maaring hindi nila alam kung paano gumagana o ginagawa ang testing and coverage work nito. Dapat itong magsilbing babala o red flag para sa sinumang nasa larangan o involved sa public health at adbokasiya para sa kabataan. Sa ating bansa, sumirit ng limang daang porsyento ang mga kaso ng H I V sa mga kabataang may edad na fifteen hanggang twenty-five, kaya't nanawagan ang Health Secretary na magdeklara ng isang pambansang public health emergency.
Sa likod ng mga numerong ito ay isang henerasyong nakaharap sa isang krisis na hindi nila inaasahan at isang bansang nagmamadaling makahabol at makasabay. Ang ating bansa ay humaharap sa nakakabahala at nakakaalarmang pagtaas ng mga kaso ng H I V infections. Ipinaliwanag ng Philippine National AIDS Council na bagamat mahalagang magkaroon ng madaling access sa mga paraan ng proteksyon laban sa H I V, mas mahalaga pa rin gabayan ang mga kabataang maaring hindi pa handa sa ganitong aktibidad, ngunit unti-unti nang na-expose dito. Kaya napaka-kritikal ng role ng mga magulang, ng pamilya para sa paghubog ng mga values ng mga bata. Kasi the more na stable ang values ng mga bata, malaki ang chances na hindi sila mag-practice ng mga risky behavior. Noong March twenty twenty-four, sinabi ng D O H na mayroong one thousand two hundred twenty-four na kaso ng impeksyon ng H I V at labing dalawa na naiulat na namatay. Halos kalahati ng mga kaso noong Marso ay mula sa mga edad twenty-five hanggang thirty-four at halos isang katlo naman ay mula sa mga edad labing lima hanggang twenty-four. Naitala ng Pilipinas ang five thousand one hundred one na bagong kaso ng H I V at one hundred forty-five na pagkamatay na may kaugnayan sa H I V o AIDS mula January hanggang March twenty twenty-five ayon sa datos na inilabas ng Department of Health. Mula twenty twenty hanggang March twenty twenty-five, naitala ng Pilipinas ang four thousand one hundred forty-six na pagkamatay na may kaugnayan sa H I V. Simula pa noong two thousand sixteen, nag-ulat ang bansa ng mahigit five hundred na pagkamatay kada taon mula sa mga na-diagnose na kaso ng H I V ayon sa D O H. Ang unang kaso ng H I V sa Pilipinas ay naitala noong nineteen eighty-four. Mula noon, kabuang one hundred forty-eight thousand eight hundred thirty-one na infeksyon ng H I V at nine thousand two hundred twenty-one na pagkamatay ang naitala sa buong bansa. Sa mga bagong naitalang kaso, four thousand eight hundred forty-nine o ninety-five percent ay mga kalalakihan, habang two hundred fifty-two o five percent ay mga kababaihan. Halos eighty percent ng mga kaso ay naitala sa mga individual na may edad fifteen hanggang thirty-four na nagpapakita ng tumataas na paglaganap ng impeksyon ng H I V sa younger populations. Ang karaniwang bilang ng mga kaso kada buwan sa first quarter ng twenty twenty-five ay umabot sa one thousand seven hundred na nagsasaad ng fifty percent na pagtaas kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Kung kaya't mas kailangan ng younger population ang kamalayan at pag-iwas sa H I V dahil sa maagang pagkakalantad nila sa internet na maaring magdulot ng exposure sa mga mapanganib na gawi o risky behaviors.
Sinabi ng Health Secretary na kailangang palakasin at paigtingin pa ang edukasyon tungkol sa H I V. Bagamat hindi tahasang tinatalakay ng Biblia ang mga modernong sakit tulad ng H I V o AIDS, naglalaman ito ng mga hayagang prinsipyo at kwento na malalim na sumasalamin sa mga karanasan at hamong dulot ng ganitong mga karamdaman. Binabalaan tayo ng kasulatan na may katumbas na parusa ang sexual na kasalanan. Ito ang pahayag sa unang Korinto Kabanatang anim talatang labing walo. Kaya lumayo kayo sa sexual na imoralidad o layuan ninyo ang pakikiapid. Ang ibang kasalanang ginagawa ng tao ay walang kinalaman sa kanyang katawan. Ngunit ang gumagawa ng sexual na imoralidad o nakikiapid ay nagkakasala sa sarili niyang katawan. Sa Hebreo Kabanatang labintatlo talatang apat, ganito naman ang sinasabi. Kilalanin ang dangal ng pag-aasawa at maging tapat kayo sa isa't isa at huwag dungisan ang pagsasama, sapagkat hahatulan at parurusahan ng Diyos ang mga nakikiapid at nangangalunya. Mali at kasalanan ng sexual na imoralidad. Sa Bagong Tipan, ang salitang kadalasang isinasalin na sexual na imoralidad ay porneia. Ang salitang ito ay sinalin din bilang pagbebenta ng laman, pakikiapid at pagsamba sa Diyos-Diyosan. Nangangahulugan ito na pagsuko ng sexual na kadalisayan at pangunahing itong ginagamit sa pakikipagtalik bago ang kasal. Mula sa salitang Griego, dito ay nakuha natin ang salitang Ingles na pornografiya na nagmumula sa konsepto ng pagbebenta. Ang sexual na imoralidad ay ang pagbibili ng sexual na kadalisayan at nasasangkot sa anumang uri ng sexual na pagpapahayag sa labas ng kasal na tinukoy sa Biblia sa Mateo Kabanatang labing siyam talatang apat at lima. Ang mga pagbabawal sa Biblia laban sa sexual na imoralidad ay kadalasang kasama ng mga babala laban sa karumihan. Masusumpungan natin yan sa Romans chapter one verse twenty-four, Galatians five nineteen, Ephesians chapter four verse nineteen. Ang salitang ito sa Griego ay akatharsia, nang ibig sabihin ay nadungisan, marumi, hindi angkop sa seremonyal. Ito ay nagsasaad ng mga aksyon na nagiging dahilan upang ang isang tao ay hindi karapat-dapat na pumasok sa presensya ng Diyos. Imposibleng mapanatili ang isang malusog na relasyon sa Diyos kung ang ating mga katawan at kaluluwa ay inilalagak natin sa mga karumihan. Hindi nangangahulugan na ang lahat ng may AIDS o H I V ay nakagawa ng sexual na kasalanan. Nakalulungkot na may mga taong nahawa ng AIDS o H I V dahil sa pagsasalin ng dugo o sa pamamagitan ng inosenteng pakikipagtalik sa isang taong may AIDS o H I V, at higit na nakakaawa ay ang mga sanggol na nahawaan ng AIDS o H I V ng kanilang ina habang ipinagbubuntis. Kahit na sa anong kaparaanan nagkaroon ng AIDS ang isang tao, responsibilidad natin na magpakita sa kanila ng awa, pag-ibig at kahabagan. Ang dapat na tugon ng mga Kristiyano sa mga taong dumaranas o may AIDS o H I V ay habag, kaawaan at malasakit.
Wala tayong karapatan at kapamahalaan na ideklara na ang pagkakaroon ng AIDS o H I V ng isang tao ay partikular na hatol ng Diyos sa kanyang kasalanan. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pamumuhay ayon sa mga aral ng Biblia, maaring makapaghatid ng pag-asa, kaaliwan at praktikal na tulong ang mga individual at komunidad sa mga apektado ng napakalalim na suliraning pangkalusugan sa ating lipunan. Responsibilidad natin bilang mga Kristiyano na gumawa ng mabuti sa lahat ng tao at ang Ebanghelyo na ating ibinabahagi pa rin ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Ayon yan sa Roma Kabanatang isa, talatang labing-anim. Ang pandemya ng H I V o AIDS ay pangunahing pinalalala ng pakikipagtalik sa labas ng kasal at ng mga komplikadong puwersang panlipunan at pampolitika. Naniniwala tayo na iniutos ng Diyos ang katapatan sa loob ng kasal at ang pag-iwas sa pakikipagtalik sa labas nito. Ang pagsunod sa etika ng sekswalidad ayon sa Biblia ay nakatutulong upang mabawasan ang panganib ng pagkalat ng H I V at naayon sa disenyo ng Diyos para sa kasaganaan ng tao. Kaya't para sa ating mga Kristiyano, ang pagsugpo sa H I V o AIDS ay nagsisimula sa panawagan para sa pamumuhay na may kalinisan sa sexual na aspeto. Kung may ipinapakita man ang mga datos na inilabas ng Department of Health, ito ay ang katotohanan na malayo pa ang laban kontra H I V mula sa pagtatapos. Mahalaga ang pagbabago ng pananaw tungkol sa sistemang pangkalusugan upang magkaroon ng makabuluhang pagbabago. Gayunpaman, nananatili tayong naniniwala at nagtitiwala na sa tuloy-tuloy na pagtutulungan ng mga civil society organization, gobyerno, mga komunidad at simbahan, posible pa ring mapigilan ang pagtaas ng mga kaso ng H I V infections at maprotektahan ang mga kabataan at ang mga susunod na henerasyon. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kaagapay. Ako ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po akong muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa seven oh two D Z A S. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinangahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.
Angkla.